Dalawa oh. Aba, dalawa oh.
Ah, doon, dalawa, oh, dalawa, wa!
Aba, dalawa. <laughs> Mamo na naman no, mga idol oh. Mamo naman, tingnan mo ah. Matindi. <laughs> Mamaw. Mamaw ay no. Aba. Matindi. Grabe mga idol oh. Huli na naman, laki-laki. <laughs> Matindi. <laughs>
So yun, isang magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. At dahil marami kaming huli kahapon sa pamimingwit, kaya for today's video, magpi-fishing adventure na naman tayo, kaya samahan nyo kami mga boss, idol and madam.
So yun mga boss idol, dito na kami sa pulo. Yun oh, kaso kalmang kalma eh. Kalmang kalma, walang hangin. Ewan ko lang kung makakahuli kami nito. Basta kalma, alam na.
Kapit na.
Tingnan natin, sige update na lang mga boss idol, update na lang. Bye bye. Grabe, dali agad do. Nga. Ba, grabe, mamo na agad. one zero mga boss. Laki. Oh. Oh, <laughs> buhay na buhay. Dali na naman. Huli. Dalawa na. Pangalawa na. Mga boss. Fish on mga idol. Oh. Oh, laban pa. Oh. Kaso dugong. Dugong. Matindi. Tapon to. Matindi, mamaw. Oh. Shout out. <laughs> Gwapo, may huli ka na ba? Pati ang huli mo. Nga.
Nandun, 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 nandun. Ay pa, nandun pa. Naroon po, nakakatay.
Ilan?
Nandun, nandun.
Idol, pati nga ang huli mo. Naka, matindi no.
Oo, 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 oo.
Nga. Ba.
Oo, diba?
Matindi.
Oh, ito po, oo, oo, sa kamay po, oh, patayan.
Mga agimat. <laughs> Matindi. Huli na naman no. Aba, matindi oh. Huli na naman.
Pogi ako eh.
<laughs> Jackpot na naman ang idol nyo. Hihi. Oh. Huli naman.
Pat na naman, huli naman.
Oh, uh, anis. Mamaw na naman no, mga idol oh. Mamaw naman, tingnan mo nga. Matindi. <laughs> Mamaw. Siyempre, ako naman. Ako naman, siyempre ulit. Oh, dali oh, mga boss, idol. Aha. Woo. Eh, mga idol, kahit kalma, mamaw pa rin oh. Dali na naman oh. Oh, ha? Kahit kalma yan oh. Matindi dito. Grabe, halimaw. Oh, ba, mamaw eh no. Aba, matindi. Mga idol oh. Ah, aba, matindi.
Ahon na naman ang pogi.
Luli na naman.
Ahon na naman ang pogi. Oh, saan ka pa? <laughs> Ka naman ako.
Mamaw na naman no. Aba.
Oh, pogi na naman. Idol, pogi ako.
Mamaw nga. Mamaw ka. <laughs> Mamaw na naman. Dalawa oh. Aba, dalawa oh.
<laughs> Idol, dalawa, oh, dalawa.
Aba, dalawa. <laughs> Ah!
Wow. Woohoo! Idol, pogi ako.
Matindi. <laughs>
<laughs>
Ngo. Aba. Ulit oh. Oh, grabe mga idol oh. Huli na naman, laki-laki.
Idol, oh, pogi.
Nasaan? Aba, matindi.
Yihi! Pogi, pogi.
Mamaw na naman. May agimat talaga mukha.
Lako. Hindi ako nagpapatalo. Pogi ako eh.
Idol, idol, idol. Marami ka huli. Pati nga, huli mo.
Oh, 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 oh.
Nga.
Oh.
Matindi. Dandan lang mama.
Oh, oh.
Putang ina. <laughs> Napakadami.
Oh. <laughs> Bagaganda ngayon eh.
<laughs> Matindi.
Kaysa kahapon.
Jackpot, mga boss. <laughs>
Putang ina, lalaki. Ang lalaki!
Huli, swerte, jackpot na naman.
Ang lalaki. Asan bibos mo?
Ano? Wow, pogi ako.
Mamaw! Pati nga, patingin!
Ah. Oh, ay, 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 ay.
Wow, matindi! Mamaw! Mukha, may alamat! <laughs>
Tara.
Huli ko ba?
Eto, idol, oh.
Matindi! <laughs>
Walang ganda.
Matindi ba? Uwi na kami! Tapos na naman. Libre ulam na naman.
So yun mga idol, talaga namang jackpot na naman talaga kami at napakasarap talagang mamingwit sa dami ng nahuhuli. At sana nag-enjoy kayo sa panonood mga boss, idol and madam. So paano ba yan? Ako si Talim Island Pride at ako si Craps T V and thank you so much for watching. Bye bye.